Ang 25 cents ng BSP series na may petsang 2002. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lang po ng aking maiksing intro. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Meron po tayong mga coins dito sa ating harapan. Ang 25 cent ng BSP series na may petsang 2002. Pag-usapan po natin. Alam niyo po mga kabarya, ako po ay namangha dito sa 25 centavos nito na may petsang 2002. Bakit po? Kasi po nung ito po ay umiiral, ang 2002 ay very common lamang. At halos ang presyo niya ay mababa. Mababa po, pinakamababa dun sa dating presyo. Samantala ngayon po, nang tignan ko po ang kanyang presyo dito sa Numista, unang-una po yung frequency. O yung dami pa ng gumagala o umiiral na perang 2002. Kagaya ng petsa ng coins nito. Nakita ko po na siya po ang may pinakamataas na presyo ng uncirculated. Nakapagtataka po ano. Yan po. Uunahin kong ipaliwanag yung presyo niya. Yung pong very fine niya ay nagkakahalaga ng 11 pesos. Yung very fine po, 11 pesos din. Yung extra fine, 16 pesos. Tapos po, yung almost uncirculated, 21 pesos lang po. Pero pagdating sa uncirculated, siya po ang may pinakamataas na presyo, 120 pesos. Yun po ay magbuhat po sa 1995 hanggang 2003 kung saan ito po ay non-magnetic. Bakit kaya po ganun? Ako man po ay nagtataka samantalang itong coins nito, nung siya ay umiiral pa, siya po ay mababa ang kanyang halaga. Samantalang ngayon, siya ang mayroong pinakamataas na presyo sa mga non-magnetic coins.
Samantalang wala siyang pinag-iba doon sa mga common coins dati. Yan po. Katulad po ng makikita ninyo. Sa harapang bahagi po ay makakita tayo ng araw at ang bundok. Tapos sa may bandang ilalim ay yung sagisag ng watawat ng Pilipinas. Tapos may gear. Yung pong mga sinabi kong araw, bundok at sagisag ng watawat ng Pilipinas, nakapasok doon sa bilog ng gear. Tapos po, nakasulat, Bangko Sentral ng Pilipinas, 1993. Yan po ang kumakatawan doon sa lumang seal ng Bangko Sentral. Yan po. Sa harap na bahagi naman, makikita natin yung malaking 25. 25 centimo, at saka yung petsa ng pagkakagawa sa ilalim. Tapos yung salitang nakasulat sa ibabaw, yung Republika ng Pilipinas. Yan po ang makikita natin. Yan. Yan pong mga coins na yan ay alam natin na dito sa bansang Pilipinas nanggaling. Na inisyu rin po ng Central Bank of the Philippines o Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan po. Ang type po niyan, standard circulation coin. Yung taon nga po, gaya ng nasabi ko kanina, nag-umpisa po 1995 hanggang 2003. Sapagkat yung 2003 ay yan po ang kanilang hatian. Yung pong 2003 hanggang 2017 ay hinati po. Ayun po ay tinatawag na magnetic sapagkat dumidikit sa magnet. Ito naman pong 1995 hanggang 2003, non-magnetic po. Magandang tignan po sa kanyang value na 25 centavos. Tapos ang komposisyon niya ay brass, kaya non-magnetic. Tumitimbang po ng 3.8 grams at diameter niya ay 20 mm. Yung kapal naman po ay 1.5 mm. Yan. Tapos yung edge niya, ayan, plain. Makikita nyo. Milled ang technique na ginamit at metal alignment po ang orientation. May number po na number 1682 at reference number na KM number 271, school number 118.
Yung pong presyong sinabi ko kanina ay nakita ko po dito sa Numista. Pero sa kapakanan ng maraming manonood, uulitin ko po. Yung pong presyo para sa 2002, yung fine po niyan ay 11 pesos. At pagkatapos yung very fine, 11 pesos din. Extra fine ay 16 pesos at yung almost uncirculated ay 21 pesos. Pero pagdating po sa uncirculated niyan ay nagkakahalaga po ng 120 pesos. Pero po dito sa eBay, yung pong 2002, wala pong presyong nabanggit. Ang nakalagay po dito, yung presyo ng 1998 ay pumapatak po ng 3 pounds. Yan po. Tapos po sa Numis Corner, yung may petsang 2000 ay pumapatak po na 11.95 euro. Yan po lamang at wala nang iba. Kung meron po kayong mga coins na kagaya nito ay maaari po itago ninyo. At pagdating po ng panahon, kayo man ay mamamangha sa pagtaas o paglaki ng kanyang presyo. Marami pong uling salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video. Nagpapasalamat ako ng marami sa inyong lahat sa walang tigil ninyong pagsubaybay sa aking mga content. Walang sawa at walang tigil akong nagpapasalamat sapagkat lagi kayong nandyan at nakasubaybay sa aking channel. At sa huli, ay masabi kong mabuhay tayong lahat.